Hello, hello, hello! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey! For today's video po ay bibili tayo ng kilalang kilala at pinipilahan na famous cake dito sa Los Baños, Laguna! Dahil Christmas season, marami pong bumibili at dinadala po nilang pasalubong itong cake na ito. Kung makikita nyo, napakadami po ng nakapila ngayon. Kaya po dito po muna kami sa labas naghihintay. Ayan, syempre, for the content tayo guys. Ayan, sayang po, sayang po at hindi po natin makakapture yung mga nangyayari dito. Syempre, vlogger tayo. <laughs> Ayan, at marami na nga po nakapila. Nakapasok na po kami dyan guys. Ayan, at syempre, kinukuhanan ko po yung store nila. Ayan, hindi naman po kalakihan yung kanilang store, pero sobrang dami po nang bumibili po talaga sa kanila. Kasi po, icing pa lang. Talagang hahanap-hanapin nyo po ang sobrang sarap ng cake nila. Yan, ito po ang Mernels. Meron po silang branch doon sa SM Calamba. Ayan po, at syempre, ayan oh, picture-picture ako dyan sa loob. Ayan oh. <laughs> Ayan, di ba? Oh, vlogger yan. Ayan po, at namimili pa po kami dyan kung ano po ang available po na sizes. Ang prefer po naming bilhin sana ay yung mas malaki po, yung pinakamalaki po ng cake. Kasi po marami po kami doon sa Batangas. Ayan, hindi po magkakasya sa amin yung maliit lang po. Ayan oh. Ayan, meron po silang small, medium, large, at XL. Diba? Parang damit lang. <laughs> Ayan, ayan po yung pinakamalaki po na size nila oh. Ayan po, at more than 1,000 po ang halaga po ng cake. Ayan, napakamahal po pero sulit naman po yung ang halaga po ng inyong bibilhin kasi po sobrang sarap po. Ang kilala po sa kanila ay yung chocolate na flavor. Napakasarap po talaga ng kanilang mga cakes. Ayan. Dinarayo pa po talaga itong kanilang tindahan sa sobrang sarap po. Ayan, hindi ko lang po alam kung nakatikim na po kayo ng cake na ito. At pag po kayo ay napadpad dito sa Los Baños, pwede po kayong dumaan dyan at bumili rin po para ipampasalubong sa inyong mga anak, sa inyong mga kapatid, ayan oh, tsaka sa inyong mga nanay at tatay. Ayan, di ba? Ayan oh, ang daming dami nilang pagpipilian. Bukod sa cakes, meron din silang ibang ino-offer. Ayan, meron din silang mga brownies, meron din silang mga ensaymada. Marami, marami po silang ino-offer na produkto.
Yan, dahil po birthday po ng aking tatay, syempre po hindi po mawawala ang cake po sa handaan. Kaya po hindi po namin ito pinalagpas na bumili po ng cake since malapit lang po ito sa amin. Ayan, at kami po ay naghihintay na lang po ng order. Ayan po, at waiting na po kami sa aming order. Ang dami pong tao, sobrang haggard po tayo dyan, guys. <laughs> Tingnan niyo po yung mga boxes, oh, nakita niyo? Oh, sobrang dami. Ayan, oh, daming mga orders ng cake sa kanila kasi ano, Christmas season po. Siguro, yan po yung mga handa nila sa Pasko. Ayan, at saka mag-New Year din, pwede din yan, ano, hindi naman po siya madaling masira. Ilagay lang po sa ref at pwede siyang i-store sa ref ng siguro 3 to 5 days, pwede pa yan. Ayan, oh. Ang sarap talaga ng Mernels. Kaya anong hinihintay nyo? Punta na kayo at bumili na din po kayo. Ayan, pauwi na po kami sa Batangas. Thank you for watching, guys. Like, follow, and subscribe na po kayo sa aking YouTube channel.